Uh, good morning. At nandito tayo ngayon mga idol no, sa Purok tres, Gutapol, Kibawe, Bukidnon. Kasi mga idol, may nag-request sa atin na sana mapuntahan ang itong ancestral house dito sa Gutapol. So kaya lang hindi natin na makita kung sino yun. Uh, nandito na ako ngayon na na-picture ko ang ancestral house nyo na itinayo pa nung noon na uh, nineteen sixties. Uh, ang nagmamay-ari dito mga idol si Demetrio Senior Asino Galvadores at ang kanyang wife si Venturada Bentonio Galvadores. So yun, uh, interviewin natin si tatay kasi nandito siya nakatira ang kanyang anak. So tara.
Oo. <laughs>
Mayong udto, tay, nay.
Hmm.
Unsa gyud itong ngalan, tay?
Marcos.
Marcos Galvadores. Dores.
Man na siya, masakiton man.
Asa pagkuha gibalhin kay sige mo ko sakiton man ko.
Ibalhin ang Rosario.
Ah, gamay pa.
Ah, uh, ato ikuan ha. Ako mo gud i-translate og Tagalog, tay. So mga idol, sabi ni tatay, uh, yung pangalan niya dati, para siyang, ang tawag tay, kanang murag magsakit ka.
Magsakit-sakit,
Oh, sakit.
Mm.
Ang tinuod yun Marcos yun sa kuan.
magkasakit siya.
Mm, Marcos.
Giwala ang Rosario.
Ay, Marcos Rosario
Marcos Galvadores.
Marcos lang siya sa ang
Gi,
Galvadores.
ang ma Rosario.
giwala naman tong Rosario.
Ah,
Gi utrohag kuan ba? Gi ilas
Marcos.
tinuod gid na tano, yun ana na sa una no?
ngalan. Oh.
Oh,
Nga ug magsakit-sakit ka ilisan?
Alisag ngalan.
Rosario kay Rosario man gyud, magrosaryo.
Na pagbalhin ni Mar Marcos na wa na.
Wa na.
Wa na magsakit.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Mag Mirna Galvadores.
Ikaw, nay, anong pangalan mo, nay?
Ah, Mirna Alejo Galvadores akong kuan.
Galvadores. Alijo Galvadores.
Aliho.
So,
Mm, kay taga Manila siya.
then ano ang year, tay? Uh, pinanganak ka?
Nine.
Kuan.
Unsa nga tuig ka
sesenta y tres.
nineteen sixty,
nineteen nineteen six Oktubre.
October seven,
Oktubre seven.
nineteen
sixty-three.
sixty-three.
sixty-three. Ikaw, nay?
Ako May eleven. Napareha may may tinuig pod, nineteen sixty-three pod.
Uh, match kayo.
<laughs> Pareha pareha ra edad.
Nagmat.
<laughs>
Normally man gani na ay kay <laughs> ako na lang dito.
So nandito ako ngayon, tay, kasi may nag-request sa atin, sa akin. Siguro pamilya niyo to eh. Na sana mapuntahan ang ancestral house niyo.
Base sila ko ani
Mm. Unsa kani nga saktong address tay?
Gutapol
Gutapol.
Purok
tres.
Purok tres.
Purok tres, Gutapol, Kibawe.
Kibawe, oh.
Oh, ana.
Mm.
So unsa ni nga tuig gali natukod nga balay tay?
Kuan sesenta y uno.
So mga idol, ang tinanong ko si tatay kung anong taon na itinayo yung bahay ay nineteen sixty-one.
One sixty-one.
Mm-mm. Dayon, ang nagmamay-ari dito tay, ang ama.
Vlogger.
Ama.
Lima.
Ama niyo. Unsa ngalan na to tay?
Dimit Dimit Galveros.
Demetrio Si-
Demetrio Galvadores.
oh, Demetrio Senior.
Ah, senior.
Ah, senior kasi junior tay.
Wal, ang junior namatay naman.
Namatay man.
Ah, Demetrio.
Senior.
Middle name niya?
Middle name. Ay, Bit Bitonio mata and kuan.
Siya.
As, Bitonio man to. Ay di.
Sino?
Asino.
Galvadores.
Oh.
Asino. Kay si Tat si
Then ang imong mama?
Bitonio.
Venturada.
Venturada.
Ha?
Venturada.
Venturada.
Binturada?
Venturada.
Um, Venturada.
Ventura, Venturada yung ngalan sa mama. Ang middle name ato
Turang man jud tawag kuan to ilang ang iyang angga.
Ah, iyang nickname.
Turang.
Mm, angga nickname.
Ah.
Bitonio.
Uh, Bitonio.
Bitonio si ta- nanay na.
Oh.
Mm.
Hmm.
Tapos tay, nakatiman pa ka sa natawhan sa imong papa?
Wa ko
<laughs>
Mo na ang problema.
kakuha niya. Na.
An, na, ah, ako na time ana na na nine October seven, pero ang iyang tuig wa ko kay balon kay natao man siya to, namatay siya eighty-three man to siya namatay.
<laughs> Kay dito man na lang tao yung Bohol. Kay tingawa mo ko kapangutana jud kay mag-birthday dungan man mag-birthday.
<laughs> Oh,
<laughs>
<laughs> Damulog sa daw.
yun mga idol, sabi ni tatay, sabay sila sa birthday sa ah, October City.
Ah. Birthday. October City. City. Hmm.
Pero ang taon lang mo'y wala nimo natiman-an.
Wa.
Wala. Wa ko kapangutana pug pila na jud yang kuan.
Mm. So yan mga idol, ah, ganyan.
Napaka dito man nila natawo yung Bohol.
Si nanay
Bohol.
Hmm.
namatay.
Tapos tay, pag dito sa Bohol,
Kuan ra ilang anak dito duha. Kinamguangan og kuan mang duha pa na dire may nagdaghan.
mm, dinhi rin sa padulong, nanimpalad sila diri tay.
Oh, ang palad man. Gidamas mga pikiro.
Mm, pero before tay, katong usa pa sa anhi, di ba, na kay nakwento nako na nakasapon pa sa gira sa hapon. Unsa ilang
Hmm.
Ah, dito, dito sa Bohol.
kaagi sa una? Mm.
Ang ilang kage, mali nang dito mas lang sa Sapos Gira.
Mm.
Na mali ko anay po, tig hatod lagi kuno lang <laughs> kuha dito kanon.
Support sila sa mga Amerikano.
Kuha mga sundalo, sundalo.
Mm. Sundalo sa Amerika, sundalo sa kuan.
Tig hatod sila sa kanon. Oh. Kay suguon man sila.
So sabi ni tatay, mm, sabi ni tatay mga idol ay yung ama niya sa panahon ng gira sa World War Two ay nakasupport din sa mga sundalo.
Sila tig hatod og kanon. Uh.
Kinaamgoy ko antay, di kasabot og Bisaya wa, munang Tagalogon ko say.
Oh.
<laughs> Oo, taga Manila.
<laughs> Tapos pag-anhi nila diri tay,
Pag-anhi dire, uh, linaw na dito. Pag nimpalad dire sa
oh, nimpalad sila nga
Kala kalasangan pa kuno ni sa una na.
Mindanao. Kay wa pa siya dada yung Yang amigo dito Pikiro, silingan niya. Na di yo siya kaanhi. Gidaman siya kay nakunoy daghang yuta lagi panghatag.
Yuta ni.
Oo.
Ay.
Mo to nakaangkon gid sila.
Nakaangkon siya dusi dito una.
Hmm.
Ang hatag.
Pagkanaa dito, wa siya kasabot kay kuan iyang gibaligya, balhin siya diri.
Brato kay sa una.
Gani.
Niingon man ka nga unsay trabaho gid sa papa?
Panday.
Panday din uma pod, uma.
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 Uma siya sa una.
Uh, magdaro.
Na.
Round-round niya.
Nya kini nga balay tay, siya mo'y naghimo gid ani.
Siya.
Oh, yang isuon si ta, Papa tatay si Papa Yokyok.
Siya nagama. Si tatay katong iyang manghod, oh.
Oh,
Yok yok.
Buhi,
manghod niya og siya mismo.
Oh.
buhi pa man si Papa Yokyok ko.
So mga idol, sabi ni tatay, yung ama niya ay karpintero at saka yung farmer. Pero siya mismo nakakanga mga idol kasi siya mismo ang gumawa itong bahay.
Trabaho, balay.
Oo.
Para na kayo.
So hanggang ngayon nakatayo pa rin. So ano ang mga gamit mga kahoy tay?
Mm. Tugas.
Unsa nga mga kahoy ni gamit?
Tugas, tugas ug bayong.
Tugas ug bayong.
Oh, bayong.
Hmm.
Mga lawaan, kaning gibongbongan eh, mga lawaan ani.
Ngalawaan. Pero yung poste tay, oo.
Ah, dali ra na
Ana, tugas
Lubong
Tugas na.
na.
sa yuta pero
Tugas, tugas na.
Tugas.
Perting dugaya na mo guba.
wa man gid unsa.
Oh, wa man sa lig-on kayo.
Kanina mga kahoy ang kuan.
Ah, mga bangko diya, mga tugas nga lig-on kayo.
Hmm.
Wala na oy, gikuat ka na.
Ana, oh.
Mao na ni nabilin sa mga bangko niya.
Tugas na ka. Oh, gipang gipamba ko pangayo ng uban, gibaylo ba, gibaylo baylo.
Hmm.
Nabay gani sila para ana.
Akatong lusong yun na mo karaan to, gi gi baylo ala kamisin.
Gikuha, gibaylo.
<laughs>
Eh, ni angay man siya sa lusong ba?
Kaya na tugas gyapon na tayo ba? Kani imong itungtungan.
Oh, tugas siya pa ni kaning tumbanan.
Tugas ne.
Hmm, lagi.
Mga tugas man eh ang uban ang <laughs> tao.
Ang hagdan po tugas.
O kana akong sak-on ron tay.
Oh,
Ala, hugaw
Akong
ah, mga kuan
limpyo.
sige ra, okay ra tay kay at least nga kuan man dokumentary man nito ah.
ba to? Ah, oh. Daghan na to iti lagi <laughs> kay manok.
Okay ra tay.
Yung mga mga kapit
Aki to yung picture tay be. Okay.
nandira tatay.
Are.
Yan mga idol, ipakita natin yung picture. Saan yung ama ng mga na tay?
Kani.
Ah, kani oh, oh kani akong inahan.
Kini.
Oh, kani.
Mo ni siya.
Hmm.
And mo pa ni mong.
Hmm, may ka nakakita pa picture ni tatay.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Kawalera.
Kani kay iya maning igsuon, namatay ang turing kay kuan man eh, dito man nila sa Sampaga nagpuyo.
So yan mga mm.
Na pagkamatay gidaan nila sa ba dito, gidas ba pagkamatay dito sa Bawi, dire gi
Mm.
Lubong. Eh, gihaya, gihaya.
dire nila gi saka. Oh.
So focus na to tay para makita si mo mga kaliwat ba.
Hmm.
Nga basin makaila sila ani.
Si tatay. Ah, oh, kaila.
Yo.
Oo.
Oh, ya.
Kailan na yung mga kuan na tawahan na.
<laughs>
Nagawag ko ano mag
Pero wa na niya akong paminaw dire, namuyo.
wala ano na eh.
Unsa kani nga tuig tay?
Ana, to ana, ulig mo sa ning tuigan ni.
Ambot wa man nakabutang. Hindi na siya kaiba doon.
So ikaw tay, unsa imong trabaho?
Kuan, round round po, dusay mo
Ma,
Try try mo tay yung trabaho nimo.
daro.
mamunot.
Mm.
Bunot sa kaglubi.
Ma,
So ipakita natin mga idol kung trabaho ni tatay.
mamunot ka dito ko.
Try mo tay, kahit isa lang tay.
Try mamunot, mamunot ko nung kakad.
Hmm.
Try mo kahit isa lang. <laughs> Ipakita natin sa kanila.
<laughs> Ako nangarap ko may mag-interview ni isa kong bana, mayo na ano nag-interview.
Oh, <laughs> oh, di dili ko sa tubang tay parang makuha
Kay ako anak din mo.
Oh.
gyud.
Oh, na ako ni ako anak nak magkita ko si siya kay makaanima yung pag
Mm. 'Yun ang trabaho ni tatay. Ang sabi pa nga niya, sabi pa ni nanay, marunong pa siya umakyat na ano, mga niyog.
kanang no.
Mm.
sesenta na edad, si senior na ba na? sixty-one, ay sixty-two na siya ka October seven.
Oh, magsiksito na si tatay, pero
Pa, oh, pa makakatkat lagi.
kusog po kung kayo makatkat og lubi. Daig pa niya ako, eh. Ako hindi na ako marunong umakyat. <laughs> Kurog ng tuhod.
Naundang siya, basin maluya.
<laughs> Unsa gitawag ana tay kanang kanang imong gihaitan?
Bara, bara.
Ah, bara. Bara.
Bara, pero kay himo naman nimo bunot, unsa tawag ana?
Mga bara di buntanay, buntanay.
Tanay.
Hmm, mantanay.
Buntanay.
Tanay.
Mura maghadlok tan-awon tay.
Tan ako kabalo ba ako?
Oh, hait na kayo.
Hait man kaayo.
Hait na.
Ako kabalo ba ako ka mamunot?
<laughs> Dayon ang kini tay unsaon man nimo?
Gitudloan ko niya. Kabalo. Baligya.
Baligya, bagol.
May lang makapalit
Ay dili na ulingon.
Di na.
dili ah baligya sila man mag-uling kay maka
Sila na mag-uling.
Ah, sila rin mo.
may na lang makabaligya may makapalit ng sudan, bugas.
Mm. Unsa man na siya kinilo nay?
Kinilo.
Oh, tag singko, tag sais naman kilo ron.
Size na.
Ah.
Iyo na lang oh, dito kuno city na, nisaka na po kuno.
Mm. Eh, pakita natin mga idol.
May na lang mga pangkabuhayan na mo.
Humok ra man kasi imo tay.
Kani among gibuntan, baligya pa namo upat ang singkwenta.
Amo pa.
Ay kini siya kanang binuntan.
Oo, upat.
Ang tibuok.
<laughs>
singkwenta. May ni palit taga para maka
Kagburo nila ba? Ilang ilang ikuan sa utan.
Mm.
dugang sa among eskwela estudyante. Na may college pa namo dong. Kay kami eskwela, kamot pud ni kay para maka-solve na sa
Sabi no.
hmm.
Ganan ko sa inyong balay na kay wala gyud na kuan, wala gyud na renovate ba.
Wala niya ma-otro ba?
Wala.
Mm.
Inana na gyud na pagguba unta ako ini akong bana ayos sa kay may na lang ko na.
Ancestral gini siya nay, mao ni gitawag ancestral house.
Ah.
Mm.
Kaya ang balay kaniya ang balaya lagi na kuan.
Kay nangita ko dito, ko di man siguro ni mao kay daghan mga halublak mga ilalom.
Lublak na.
So, kini man dayo.
Kani ay mo na sapon.
Oh. Yan mga idol ang bahay.
Panagsara ba ya dire ang makakita nani balay. Nagipang guba naman na ilaha god.
Oh.
Kanira nagpabilin.
Nalublak ng uban, silong.
Pag
twenty years nila.
Kuan daw, nineteen sixty-one.
twenty years.
Hindi sixty-four pa sixty pamangkon sa akong pamangkon niya sa igagaw.
Tigunsa nimo nay?
Kaya ang papa igagaw man niya.
Ah. Hindi ka gapuyo.
Di kita.
<laughs> Kuan pala kong vlog ka ng mga karaang balay ba?
Ah.
Hmm.
Vlog.
Nga naay ga-recommend sa kuha.
Murag si kuan si.
Murag sure ko pamilya ra ninyo.
Murag si kuan ne kato takagagayan.
Oh, natoy natoy nagisgot mo ko dre. Katong
Si si kuan to Cagayan si
Nga
Birne.
si
nay mo kuan.
oh.
di si Bernie si Bernie.
Kay basin kita sa kung nga post mo god.
Birne.
Si
Lagi.
Hmm.
Bernie, murag si Bernie anak ko na ni.
Ah, makakita man ni siya na inig-post ako. Makaingon na siya lagi adtuan gid eh.
Si Bernie na o des si basta.
<laughs> Hmm. Sa ngalan nimo sir? Maapil pud ka.
Ah.
Mark.
Mark.
Sarate.
Ah.
Yate. <laughs>
<laughs> Tatay oh, sugay mo kuan.
Saka pa mo.
Kini tay mo ning ilang lingkuran ng karaan.
Oh, tugas.
Mura ni nabilin.
Ora ang usa napa man dito ba? Ah, dito.
Grabe no.
Mm.
<laughs>
Ano pala, wala rin piyukin.
Sayang kayo waday ninyo tulugi sa taas.
Wala. Wala. Kay masak masakit tuloy man yan sa sa taas. Uy.
Saka ko na ha.
Sige.
Dire lang to sa ubos kay ababaw ah.
Lain ako ba makakalin.
Iya, tugas oh.
Mama ni na, limpyo ni ay. Kay wala man, mama nagpuyo dere.
Mm, is nanay. Mm.
Anong buling?
Kira na eh, kay ang importante na eh, ato kung ikon gid ang balay nga karaan gid ba. Kini usos grabe kalig-on.
Bintana. Bintana bitaw kay tugas gyapon, kay haligi oh.
Oh.
Tugas. Grabe.
Kini mao gini mga karaan sa una nay nga ana-ana lang oh.
O anak. O anak gahi.
Mm. Now abre ma'am day.
Oh. Tugas mo yung kahoy kani ba?
Okay, ilig-on mga isalog oh.
Ugaw man din ah.
Grabe ning kinabuhi sa mga karaan oh kay dinhi.
Ano ra? Mga wala.
Dugay na giniwa na po i rin ay. Taas.
Katong nagdako na ko anak ko, ana sila puyo kay hadlok masak magsakit-sakit man gud sila. Kani gani sin nagkaraan gyapon.
Unsay magsakit na ikong dis taas?
Oh, magsakit sila eh.
Ano sila bation?
Hmm, maayo pud sa silong kay ako kay kapoy pud. Murag na, na namin nagpuyo na rin.
Saka-saka.
Kay wala puyo anan.
<laughs>
Muna ko na ang ingon ni nanay.
Pero
Puyoan. Mag, sa una dili mo matuog.
mm, gwapo nun rin ay kay bugnaw ba?
Bugnaw lagi wa pay limpyo na ang abi peke mo paglimpyo diri.
Dagkuha kay tabla oh. Kini tugas bayong.
Uy, gwapo na siya. Limpyo na may flowa ka.
Mm.
Aperte sinawa na. Oh, sinaw na.
Oh.
Gwapo na siyang tugas na kahoy. Sayang kayo ah.
Walay picture gyud rin nabili no. Kanang nakakuan ba?
Wala. Wa ko katab ta, tago eh. Sayang kayo lagi mga picture ni tatag nanay. Nangawa.
Inaani gid ang mga kuan mga karaan. Pakita ko sa inyo mga idol. Oh. Ito ang sara ng bintana.
Karaan lagi. Ang mga sinana, karaan na dugay.
Yan sa tatay oh, nag nag kung si tawag na ay nagbunot.
Namunot.
<laughs>
Kugihan na siya. Rihok. But ano, kuya
Hmm. Kini tugas mo gini oh.
Oh, tugas na.
Kini.
Grabe no. Imagine mo nineteen sixty-one.
Ang kasagaran sa Bulanon kay nanay gyud nila. Ay ma.
nineteen sixty-one ay sa ato pa
Abot ko diri nineteen ninety-eight naman.
mga kuan na ni katuig, mga sixty-four.
sixty-four katuig na akong paminaw, sixty-one man di sixty-four.
Mm.
Naabot ko mga tiguang wa sila nanay ay tiguang na kayo.
Lumay na lang kay natay nakuha nga picture.
Oh, ako ako nangita gani ko tayo pakita ko. May kay pag ukay ko ay picture nanay bahala naman ay.
<laughs> Nantay yung tatay nga kuan, kanang dako daw.
Ikaw. No, kay yang uyuan man to katong namatay.
Mm, nasa frame.
Mm, wala to ay nalong nadala man to sa sementeryo.
Namatay ito siya nay unsa nga bulan gani namatay imong ito si imong ugangan.
Akong iyaan, akong iyaan kuan nine tung June twelve man to, bago pa man to namatay ang igsuon, June ni tatay si Mama Banda kuan June twelve, yang edad ninety-two na.
Oh. Igsuon ni Lo, oh, igsuon ni kuan, papa ni kuan. Mm. Grabe no.
nineteen thirty-two man to siya natawo. Kamao na ako giatim anan basi may mai
Pero magulang to si kuan ay.
mabuguwang yang maguwang manghod manghod pa na niya namatay.
Iyang papa. Oh, so mga kuan to, mga twenties pa to.
twenty siguro mga nineteen twenty, basta twenty twenty-one.
<laughs> twenties gito siya.
Mga nineteen twenty akong paminaw, nineteen twenty, twenty ana.
Mm.
Si nanay murag nineteen twenty-two, twenty-three. Kay batan manghod pa man to si nanay.
Mm. <laughs>
Kay eight seventy-three man to siya.
Grabe no. Salamat na ha.
Na. Sige paghinay.
Ligon kay inyong kuan no.
Ang pagkuha ng paglimpyo ba taas na dako kayo limpyohanan.
Hagdanan. <laughs>
Di na ko kakaya kay senior naman po min. Si ayon isod magani niya nagambutang.
Kamo na duha duha kay eskwelang
Ang isa nag-graduate na, napaka-graduate na may isa ka college na
unsa ngalan na be? Unsa ngalan to imong anak nay?
Jerica Rose o si Mark Joseph.
Ay, magulang ang babae.
Oh, bago pa nag-graduate tong June twenty-three. Jerica Rose.
Mm.
Nagtrabaho siya kay Panis. Mga Panis o kato isa nag-eskwela ron.
Ang bae.
Si Mark Joseph.
Oh, ina na nga na ako diri.
Na ako dire nak, na-interview me, ni vlog.
<laughs> Ina si kuan ni Zards House of History.
<laughs> House of History man eh, ni, ni vlog ni Sir. Um, ambot nakalitan ko ani.
<laughs> Oh.
<laughs> Ayos ko na kay may na lang mo makita ta sa tanan mga kaliwat na ako, kaliwat po nila tatay, nanay sa Bohol.
<laughs> Oh, mga kaliwat ninyo. Oo.
Dili, sige, salamat.
So, salamat kayo ha.
Salamat po kay interview me.
Tatay. <laughs> So unsa imo ika-istorya tay nga naa ako karon tay?
Uh,
Hmm? Dili ka na kung ang ako mong day nagkuan ako sa nag-request nga manihan ng balay para pod inyong mga parente makakita ba kanang lagyo.
Yeah. Oh, lagi. Oh. Oh, gani.
Hmm. So lipay pud ko nga nakaabot ko dinhi sa lugar nang welcome ko ninyo.
Oh, gani. Ah.
<laughs> Lig-on kay inyong kuan ay. Ta sayang lang wala puy-an ba.
Ligo ning kuan.
Oo.
Di na po niyo makuan kay dili na mo si lalom.
Oh, wa mo Kuan pod, mahadlok mo po akong anak dito mo higda dito ba
Saka-saka.
Magsakit yun na, magsakit-sakit ng god.
kay kuan.
Nasi bation.
Nalain man ning balay karaan jud kay naay mga kuan ba nagpuyo lain
Dahil nagpuyo na.
Mga gyud.
tinga la na may maghantak dito sa taas.
Oo, na may hantak,
<laughs>
<laughs> Hantak.
may duwende.
Ha?
Uh, maghantak
Sige
May ni
ba?
sige, kini kini gawa po ni explain na to.
Papa, may nanay.
Uh,
Nay, duwende yung ni nanay sa una, yung ni yan nanay god.
dugay na man yun ang balaya.
Ay nanay kato imong yaan. O
De.
Oh.
imong imong mama gyud.
Yang mama.
Akong mama.
Sa buhi pa sila nasa giingon.
Naa.
Oh, na magkadungog gyud mi. Nay mag oh hantak.
Magdula-dula.
Hantak ba?
Hanta ko naman duwende.
Mao na kuyawan nila og higda dito ba?
Pero karong bag-o tay wala na. O kadungog.
Ah, wala na.
Wala na. Nasumpa na.
Kato imong mga imong bata makadungog sila sa una.
Kadungog tili kay <laughs> naog ba sa silo.
<laughs> Pero inana ginatay basta mga karaan balay.
<laughs> Oh, basta karaan na iya magpuyo di di uban nato ba di po takakita.
Mm, daghan man kog kakuan anak gyud oh. Oh.
Katingalahan ba ngayon mag nay kuan dito sa taas.
Unsa to nay ingon mo nay naay? Unsay ingon sa imong nanay nga naay kuan sa taas?
Yan ang duwende ba? Na, makadam, maka, makatulog ko diha, may magdamgo ba yung mga lungon.
<laughs> Gadula-dula.
Saan nakakita sa babaeng puti ba, nagba, nagtaas buhok, tiguang asiya.
Nakikita ka tay?
Sa taas ako na sa kamay pa ko.
Ay gamay pa ka.
Oh.
Ah, mo nakita na pita.
Tapos kuan ba tinga ko pag saka na ko nga di sa kwarto ako nilabay nga tiguan taas kay buhok.
Kung ano na tay kanang burag kalit nang ba kalit.
Oh.
Mm. Na dili pa gid makatubang sa imo.
Nahadlok ko, naog ko na yun silong.
<laughs> Pero
<laughs>
Ah, di na.
wala na to imong kuan tay, imong mama. Katong time.
Diha pa, buhi lang. Dito sa Cagayan.
Mm.
Ako ra mausa diri napuyo ulit tao.
Imong papa na pa pod.
Napa.
Ah, basin kuan ra to.
Kay dito man lang namuyo, ako man diri kay daghan pa may kabaw sana ako malis kabaw.
<laughs> So yun mga idol ang kwento ni tatay.
<laughs>
Pero matagal na. Matagal na na panahon na mayroon siya nakita na babae, nakaputi.
Alo. Oh.
Alam naman natin mga idol, yung lumang bahay ay mayroon tayong mga napansin. Pero hindi naman sila mananakita eh. Mm-mm.
Oh.
So salamat kay tay ha. Mga idol, tapos na tayo doon sa pag-interview ni tatay.
Oh, sige.
At history sa bahay na to. At siguro hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat talaga sa inyong walang sawang suporta. Keep safe and God bless all.